Morning po sa ating lahat, guys. Maayong buntag sa tanan. Ako'y magtanom og kanang sitaw. Tatanim ako, guys, ng sitaw. Meron akong ginawang binungkal doon na lupa kanina. Hindi ko na lang pinakita. Kaya akong tatamnan ng sitaw. Ayan guys, nakapagsaing na ako. Nag-iin-in na yung aking sinaing. Ako magtatanim na ng sitaw. Ayan, nanunuka yung aming mga manok. Kakaawa yung isang manok, guys. Oh. Ayan. Nakagat kanina ng pusa. Saway talaga itong rabbit na rin. Nakalabas na naman. Takbo na takbo ang rabbit. Ito yung aking sitaw na itatanim, guys. Ano? Saway ka, bahala ka diyan. Ayan po yung aking ano, ginawang plat. Binukal ko yung kanina. Diyan ko tatanim yung sitaw. Ano, nangangain ka ng mangga. Yan po guys yung ano, sitaw na itatanim ko. Para pagdating ng ano, hindi na bibili.
Vlog, vlog.
Yes! Naitanim ko na po, didiligan ko lang. Alas dyan, Mimeng! So, ayun po guys, nakapagtanim na po ako ng sitaw. Ang pasaway talaga ng aking rabbit na yun. Lagi na lang nakakawala doon sa kanyang kulungan. Sisilipin ko lang din yung aking tanim. Baka kinaibot na ng mga manok. Aray ko, madadapa pa ako guys. Ayan, ang bilis nilang ano, kailan ko lang ari tinanim. Tingnan mo guys, yung dahon ng kamuting kahoy. Malalaki na sila agad. Ayan. Tapos yung aking ilang punong kamuting bagin, ayan na. Hindi pa siya gaano malago guys, gawa ng sobrang init. Hindi ko na nadidilig. Ito naman yung pinya na babalutan ng bagin. Ayan, kahit pusa ko guys, sunod na sunod sa akin. Nasa looban, nandun din sila sunod. Ayan, ano. Ano, Meng? Ha? Pasaway ikaw eh.
Pasok na ikaw sa taas para manda yung pagkain mo. Pasaway eh. Akyat ka na daw, bahala ka. Ayun, ang pusa at rabbit. <laughs> Sige. So, yun po guys. Bye-bye po. Maraming maraming salamat po sa inyong love and support sa aking munting YouTube channel. Bye-bye po. God bless po sa ating lahat. See you by next upload.